Mare, alam mo ba? Kyline Alcantara, nag-unfollow na kay Kobe Paras. Hiwalay na nga ba ang dalawa? Mare, narito ang mainit na balita sa mundo ng showbiz. Usap-usapan pa rin ngayon ang tila hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng aktres na si Kyline Alcantara at basketball player na si Kobe Paras. Nagulat ang mga netizens nang mapansin na in-unfollow na ni Kyline si Kobe sa Instagram. Kaya naman ang tanong ng marami, hiwalay na nga ba ang dalawa? Dagdag sa espekulasyon, kapansin-pansin din na binura na umano ng dalawa ang ilang sweet photos nila sa kani-kanilang social media accounts. Si Kobe napansing nag-delete ng ilang litrato nila ni Kyline, at si Kyline naman, ayon sa fans, ay nagbura rin ng post kung saan kasama niya si Kobe Paras. Pero sa kabila nito, nilinaw ng ama ni Kobe na si Benjie Paras na maayos pa rin ang relasyon ng dalawa. Sinabi ni Benjie, "Ewan ko sa kanila, magkasama lang kami, nag-inuman pa eh, sila pa rin." Samantala, lalong naging mainit ang usapin matapos kumalat online ang ilang party photos ni Kobe kung saan makikita siyang kasama ang ilang kaibigan at mga babae. Wala si Kyline sa mga litrato na agad namang pinansin ng mga fans. Isang content creator na fan daw ni Kyline ang gumawa pa ng reel kung saan makikita ang mga larawan ni Kobe sa party. Kalakip ang text na lifestyle na gusto niya. May caption pa itong, lifestyle niya parang nakawala sa hawla. Hindi naman ito pinalampas ng kapatid ni Kobe na si Andre Paras. Depensa niya, Kobe is with his friends and he's having fun. They are doing it in the right place and time. They are in a club. It's legal to have fun and make noise there, right? Pahayag pa niya, kung mag-i-stalk man lang daw, sana nalaman din ng girlfriends ng barkada ni Kobe ang mga babaeng nasa picture. Pero ang pinakamainit sa lahat, nitong weekend lang napansin ng ilang fans na in-unfollow na ni Kyline si Kobe sa Instagram. Si Kobe nanatili pa rin nakafollow kay Kyline. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon mula sa dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Matatandaan na noong November one, twenty twenty-four, sa isang Cosmo Confession video, inamin ni Kobe na dating ang status nila ni Kyline. Dito niya sinabi na si Kyline ang kanyang biggest celebrity crush. At inamin din nagsimula ang feelings niya early this year. Mula noon, naging kilig moments ang bawat interaksyon nila online. Mula sa comments, sweet posts hanggang sa sightings nila in public. Pero lately, tila naging mailap ang dalawa sa publiko. At ngayon, mas lumalakas ang haka-haka ng kanilang paghihiwalay. Ano sa tingin mo, Mare? Yun lang, Mare. Thank you for watching, Mare. Subscribe for more. And don't forget to watch your other videos.